Balikan lang natin itong ginawa na aksyon ni Senator Kiko Pangilinan. Dinimanda niya ng cyber libel ang isang YouTube channel. Huwag na nating banggitin kung ano yon dahil sa sobrang grabe talaga po yung mga paninira. Grabe yung mga upload. Below the belt. At talagang paninirang puri ang mga content na yon na dapat lang na umaksyon ang isang katulad ni Kiko Pangilinan. You see? Kung isipin nyo, hindi lang naman talaga si Atty. Leni Robredo ang baldado, ang pinaka or totally na binugbog dahil sa mga fake news at disinformation. Pati rin si Kiko Pangilinan. Isa rin po siya sa kinatatakutan ng mga Duterte, ng mga diehard at syempre ng mga pulahan dahil alam nila kung ano yung kakayahan ng isang Kiko Pangilinan. So, mula sa personal na buhay ni Kiko, dinamay ang pamilya, nadamay ang mga malalapit na kaibigan, sa napakaraming kasiraan na inimbento ng mga, walang bago dyan ha, sigurado tayo, ang mga nag-invento ng mga ganyang kasiraan ay yung mga diehard at yung mga pulahan. Ganun naman talaga eh. Pero yun nga, sana tuloy-tuloy ito. Sana hindi talaga lubayan ni Kiko Pangilinan hanggang dumating sa punto na mapanagot kung sino man yung mga taong nasa likod ng paninirang yan. Dahil dito, yun nga, syempre, suportado yan ni Sharon Cuneta. Kung babalikan niyo po yung mga content na yon, meron doon isang content na kuno ay nabuntis nga ni Kiko Pangilinan si KC Concepcion, yung anak ni Sharon. Yung mga ganon, ganon katindi. Ganon ka below the belt na paninira. So yun, suportado ni Sharon Cuneta ang kanyang asawa na si Kiko sa pag-file nga ng cyber libel case against YouTube channel. Eto, banggitin na nga natin, Bungangera TV. Sa ngayon po ay hindi na mahagilap itong YouTube channel na ito. Walang accountability yung ganitong mga channel dahil hindi natin nakikita kung sino yung nagnanarrate. Narration lang kasi, tapos magpapakita yan ng mga pictures ni Kiko at Casey. Ganun lang kasimple. So, walang accountability, unang-una. Ang sabi ni Kiko, dahil dinamay niya yung mga advertisers, pati na rin ang Google at ang YouTube Philippines, na sana noon pa man, hindi na nila inalaw yung mga content ng channel na yon. Dahil wala kasing, kung panunuorin kasi yung video, wala talagang basihan yung mga content na yon. Yung mga thumbnail, yung mga title, yung mga caption, talaga pong sobrang paninira na obvious na obvious. So liable dito talaga ang YouTube Philippines at syempre ang Google. Liable din daw or sana din daw yung mga advertisers ay hindi pumapasok ng ad sa mga ganitong klaseng content. Tama yon, may punto talaga. You see, Kahit ngayon, lagana pa rin talaga ang fake news. Lagana pa rin po talaga. At alam natin kung sino, anong grupo ang pinagmulan na itong mga fake news at disinformation na ito. Ang ibig kong sabihin, hanggat naandyan itong mga Duterte at mga Marcos, sigurado tayo, gagamitin at gagamitin ng mga yan ang fake news, ang disinformation, para sila ay manatili sa kanilang pwesto. Kaya sana, sana naman talaga itong mga kababayan natin matuto na na mag-discern. Matuto na na kahit papano ay mag-isip kung magagawa ba ito halimbawa ng isang Kiko Pangilinan, ito ba ay makatotohanan yung mga napapanood nila sa social media? Meron bang accountability yung particular YouTube channel halimbawa na yon? Dahil kung titignan nyo nga, napakarami dyan talaga na pictures lang ni Kiko halimbawa, pictures ni Sharon, slide pictures, tapos may narration lang. Pero wala kang makikita na komento na wala sa content mismo kung ano yung kanilang sinasabi sa title at caption ng kanilang upload. Kaya dapat talaga ay may panagutin sa mga ganitong aspeto dahil yun nga, matagal na pong maraming or marami na pong na kasuhan itong si Kiko tungkol nga sa cyber libel dahil sa napakatindi talagang paninira sa kanya at sa kanyang pamilya. Bago pa man siyempre ang 2022 election, marami na siyang kinasuhan. Kaya lang kasi yun nga, kahit anong check natin, ano ba ang nangyari sa mga kaso na yon, mukhang wala eh. Mukhang sa una lang at walang pinatunguhan. So sana ngayon, huwag bumitaw. Hindi sana bumitaw itong pamilya ni Kiko Pangilinan at ni Sharon Cuneta para nga labanan, para matigil ang fake news. Dahil kung hindi talaga natin bibigyan ng leksyon yung mga taong nagpapalaganap ng fake news at disinformation para lang siraan ang isang tao, sigurado tayo, darating sa mga susunod, ang mga susunod na henerasyon, sigurado tayo ay masasanay din sa fake news. Good luck!